Ayun, biyahe na tayo mga idol. So, oh, anong nangyari? Pambira, dalawa na lang set destination? Bakit ganun? Pambira naman si Grab, update ng update oh. Basta-basta na lang nag-update ng hindi nagpapaalam eh. Paano na yan? Dalawa. Dati apat to eh. Porket bihira lang ako bumiyahe, ginawa mo ng dalawang set destination pa, paano ha? Grab ha? Paano na yung mga hindi masyadong bumabiyahe katulad ko, yung umaasa lang sa set destination. Oh, two na lang oh, legit oh. Tama nga yung nakita ko sa F B oh, oh. Legit.
No!
Dalawa na lang ang destination. Pambihira. Masisira diskarte ko nito ah. Pambi. Ang diskarte ko pa naman is ano, di ba bihira ako magbiyahe, ang diskarte ko lang is lipad-lipad. Lipad-lipad ang tawag eh. Bali nagse-set destination lang ako from Makati to South, uh, Santa Rosa or Calamba, ganon. Tapos pagdating doon, babalik naman ako ng pa-Makati, set desti uli. So panibagong biyahe na naman. Pagbalik ko ng Makati, babalik uli ng Calamba. Ayun ang ginagawa kong biyahe dahil bihira lang akong bumiyahe. So kumikita ko araw-araw nun ng mga siguro, rate ngayon mababa eh. So siguro mga ano lang, three hundred. O pagpalagay na natin three fifty, three fifty, three fifty, three fifty, three fifty, o one four. one four na nga lang ang kinikita ko eh. Tapos ngayon, dalawa na lang ang palipad, magiging seven hundred na lang. Hmm, pambira ka Grab oh. Hindi ka man lang nagsasabi. Ano masasabi niya mga ka-Grab? Sa dalawa na lang yung ating set destination. Dati apat ang set destination natin, ngayon dalawa na lang. Ano masasabi nyo? Mag-comment down below kung ano masasabi nyo. Basta ang masasabi ko, yun lang ang nasabi ko. Alright, let's go!